Siguro, hindi ko alam kung biased ba ako dahil eduk, eduk nga ako. Pero sobrang laking challenge for me yung biglang nawawala-wala yung area mismo. Kasi nga parang hindi naman talaga natin din kasalanan. Parang ang dami-dami ng magagandang plano sana. Pero yun nga, hindi lang, hindi lang talaga natin magawa ng paraan dahil ang gagawin natin, kalaban mo, bagyo, di ba? <laughs> So, siguro yung solution mo na lang, is problem din pala yung ano, yung responsiveness ng isa sa schools. Yung Project three, parang ang hirap-hirap na lagi nilang ka- kausapin. Kunyari, magpe-pep talk ka na nga lang, kausapin mo lang yung parents, wala pa sila doon. Parang dadatnan mo lang doon, construction workers or something. Um, ayun nga, na-bring up na rin, one of them already brought it up, na parang i-evaluate ulit yung schools kung if they're still willing to undergo the program to begin with. Tapos kung kailangan ba, maghahanap na rin ng, ng bago na willing mag-commit yung both students and the school since kailangan natin support nila.
Thank you, Camille. Next.
So, actually yun din yung unang pumasok sa isip ko kasi parang yun yung parang isang nagpawindang sa atin lahat last time. So, uh, mahirap, mahirap siyang solusyonan, di ba? Yung ganun. Kasi nga, sabi nga ni Alex, act of God yun. So, wala. So, ano siya, ah, uh, mag, ano, feeling ko yung solution is yung ginawa din natin na maggawa, gumawa tayo ng mga other things na makakapag uh, augment muna ng pagkawala ng area kagaya ng mga ginawa natin na gano'n. And also yung parang pagsali sa ibang orgs, pag tie up with other orgs na actually parang the same lang ang ginawa ngayon. Parang tie up with other orgs na mag ganun, um, area din sa kanila.
Thank you. Next.
For me naman, ano, uh, sobrang galing na kasi ng naging E B for this year. So, medyo minor flaw.
Hirap kasi kami na.
Okay, vote for me, E B. Joke lang. Ang tawag dito. So, uh, yun, sobrang naging na-instill sa atin yung professionalism. Pero baka medyo nagka-problem na sa, uh, dahil sa gusto talaga natin maging professional, baka nagka-problem na sa friendship, sa bonding na mismo ng members with each other. Na puro, oh, we have to be profession-, professional with this project, kailangan maging magaling tayo, kailangan excellent. Pero medyo nawawala na yung relations with each other, yung family atmosphere. So, um, uh, magka-, yung plan ko sana to solve that problem is for next year na mabalance yung between professionalism at saka yung family at- atmosphere na, na kilala yung Gabay bilang. Na usually kasi pumapasok yung mga tao sa Gabay kasi alam nila na dito sila makakahanap ng tahanan or ng mga people na magiging kaibigan nila for their whole college life. So, kailangan lang i-balance yung, um, professionalism in handling projects at saka yung family atmosphere.
Thank you. Next.
Sa akin naman, um, dun sa at least alam kong mga nangyari uh, throughout um, uh, dur- uh, during the year, sa tingin ko yung greatest challenge na, yun nga, um, area program still, um, parang in the face of um, catastrophic um, events, parang, no, parang ang ganda sana ng plano, pero hin- parang hindi siya na, ang tawag doon, na, na, full, na pursue, na fulfill, kasi nga, yun nga, given the inevitable circumstances. And again, yun nga, doon sa sina- sinabi ko, um, reassess uh, what went wrong, include the, include the external events, and um, from there, um, sa tingin ko, um, makakagawa ng, um, a re- yun nga, redesign again the, yung, yung nga, accordingly, yung, yung mga plans for the next area program.
Next.
Isa lang ba or pwede?
Sige, kahit
Challenge. First yung,
Greatest eh.
Challenges.
ah, yung S E I, tapos yung area, tapos yung masyadong maraming ginagawa. First yung S E I, sobrang na, na-handicap tayo with regards to money. So, siguro to solve that next year, parang find more avenues where we can, um, get more funds para na rin, ah, hindi tayo as in magsisettle na, oh, wala naman pala tayong magagawa kasi ano. Pero ensure din na yung re- resources natin, yung napupuntahan niya, get, it gets to its maximum effort, ah, use. Parang huwag tayo gagastos dahil gusto ko lang kasi maganda, sobrang may design, design. So ayun, improve on resourcefulness. Then next is yung sa area. Um, feeling ko kung hindi nagkaroon ng mga bagyo-bagyo, maayos yung area program natin this year. As in, sobrang ayos. And kitang-kita yon if ever dun sa mga nakapag-area na sobrang laki ng in-improve niya. So siguro ang magiging solution na lang kung magkaroon ulit ng gano'n na may bagyo. Stop! <laughs> Na, um, yun. <laughs> Na, yun, i-reassess nga yung kung ano talaga yung goal ng area sa in context with our organization. Then last is yung masyadong maraming ginagawa na parang yung iba namimili lang ng gusto nilang gawin. Siguro yung, um, maging, pwedeng maging solution doon is, um, Well, hindi siya as in direct na masusolusyonan, pero I think kung gagawin i, i- yung branding ng formation project mismo is iibahin mo or like babaguhin mo yung parang um, times or like schedule ng pag pag-perform bilang isang gabayan. I think dun mas ma- magiging ma-resolve yung issue ng masyadong maraming ginagawa na namimili na lang yung members na mag-chill na lang ako kasi dun ako happy. Mag-area lang ako kasi dun ako happy. So, ayun yung sa tingin ko naging problema doon.
Thank you. Next.
Um, ah, yung, yung nakikita kong naging pinaka-problema ng Gabay ay yung mga bagay na hindi kontrolado mismo ng Gabay. Ah, under doon yung, yun nga, yung S E I, tapos yung area program. So, uh, for the solutions for that, uh, kung alam, kung titignan natin, yun nga, nangyari na this year. So, nangyari na this year. So, uh, malamang siguro, uh, ang magag-, kasi syempre hindi natin kontrolado kung mangyayari nga ba siya or hindi uh, for the next year. So, kailangan natin, uh, since alam na natin na possible yun, uh, yun, maging gumawa na lang tayo ng ways or kunwari, ngayon pa lang, mag-isip na tayo ng kung ano yung pwede nating solusyon for the next year. Kasi, yun nga, uh, aware tayo na hindi lang Gabay yung nagko-control sa, sa, sa lahat ng to. May external, may external factors na pwedeng maka-apekto sa lahat ng naplano natin. So, since alam na nga natin na may posibilidad na mangyari yung mga bagay na yun, kailangan, uh, as early as now, bago pa tayo sumabak sa year na susunod, uh, meron na tayong plano kung paano masusolusyonan yun. And yun nga, for area program, yun nga, uh, paghahanap ng mga ways para ma-address yung need. Tapos for S E I, yun nga, um, better, uh, paghanap ng ibang ways naman para maka-generate ng pondo para sa org natin. So, more on, ano talaga, more on early planning and yun, pag-iisip ng backup plan, plans. <laughs> Plans. Just in case na mangyari ulit yung mga bagay na yun.
Um, para sa akin, yung mga naisip kong greatest challenges for this year was yung S E I nga, tulad ng mga nasabi nila. Tapos yung parang nababawasan na yung familia, familial atmosphere ng Gabay na para sa mga mas nakatatanda, yun na yung nakagawian natin. Yun yung dahilan kung bakit pa tayo nananatili sa organisasyon. So una, yung S E I, in the sense na sobrang laki ng nawala, sobrang laki ng pondo na hindi natin nakuha dahil, yun nga, bawal na outside concessionaires. So, in order to, um, address that, naisip ko na maghanap ng other means of gaining profit such as, yun nga, parang ginawa ngayon, yung sa Inspire a Kid, Sponsor a Kid, and so on and so forth. Tapos, yung sa atmosphere naman ng Gabay, Um, hindi siya uh, specifically sa pagpapaigting lang ng professionalism. Kung hindi, ipa ulit-ulitin natin na hindi lang dahil nagtataya tayo, although napakalaking parte yun, kung hindi talagang mahal natin ang ginagawa natin. Siyempre, la- ang lagi natin nasasabi is nagtataya tayo, nagtataya tayo. Pero sa punot dulo nun ay may pagmamahal tayo para sa organisasyon, para sa mga nagbiyaya sa atin na kung anong meron tayo. So, let's bank on that in order to maximize the atmosphere that we have.
Yung para naman sa akin is, um, mas gusto ko mag, ano, mag i-emphasize yung, uh, yung problem nga sa area din. Um, kahit pang ilang beses na siya nasabi, para sa akin, um, laking, ano, bilang parte ng ano, C C ng Gabay, um, malaking kawalan yung ano, yung kahit sobrang dami natin ginawang preparation, kung hindi siya mai-implement, sayang naman talaga. So, ano, kahit inulit na rin siya, um, para sa akin, yung pinakamagandang solusyon dito is alternative plans. So, kung ano, kung kung may times talaga na yung man, yung manpower natin is mapupunta sa standby or idle mode, might as well use them in other efforts na baka pwede natin magamit. Like, pwede siya i-transfer sa efforts ng income generating or baka sa ibang committee na baka may maisip na uh, na mas uh, baka bagong paraan ng pag uh, ng pag uh, pag-service sa ating mga sec- sa sectors na baka hindi lang limited sa area. So,
Okay. Yes. Question.